Ay, nadali mo! Magandang araw mga idol. Kasama ko ngayon si
Kobe Moneda.
Kobe Moneda ang <laughs> Para sa 100 pesos, ang katanungan ko, ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas?
Ang loyal ng Lucena. Sampaguita.
One, two, Sampaguita!
Sampaguita.
Ay! Nadali mo! 100!
Thank you. 100!
100! <laughs> Kasama ko ngayon mga idol si Ivan!
Ivan!
O, para sa 100 pesos, Ivan.
Oh.
Ano ang English
Tatal English.
ng nanay? One, two, ayan!
Amado!
Nadali niya! <laughs> Thank you! Idol, kasama ko naman ngayon si Sir Redentor.
Redento.
Sir Redentor, napakadali lamang nito ha. Pag nasagot mo ang katanungan na ito, meron kang 100 pesos. Instantly ngayon. Dumako naman tayo sa mathematics.
Ay, tayo dyan.
Ah? <laughs> Ah! Sir Redentor! 1 minus 1!
1.
1, 2, 3. 1 minus 1 is?
1. 2.
<laughs> Uulitin natin, pagbibigyan natin. Ha? Ha? Pagbibigyan natin.
1 minus 1 eh.
Maraming maraming salamat. Ahay! Nadali ka. Mga idol, hindi nga po nasagot ni Kuya Redentor. Kaya naman, kasama ko ngayon si Kay Mark.
Kuya Mark.
Ngayon, kay Mark, makinig ka. Para sa 200 pesos, ano ang English ng isda? 1, 2, ay!
Fish.
Nadali mo!
Thank you po.
IFM! IFM!
IFM 200!
IFM!
106.3 iFMLucena.
IFM!